Hello guys, ito po yung
Kumalay naman!
pamilya kong mga ano,
Pag nabusog ka na tayo ka din dyan!
ito po yung mga pamilya kong hindi maingay, pero may kakulitan. Ayan po sila, ayan po sila. Yung doon po, hindi po kasali doon sa kabila. Dito lang po. Oh, oy, manood kayo sa YouTube, makikita nyo to.
Huwag ka masyado mag-ano, may salabay. Pag yan titi mo, nasa labay.
Ayan guys, yan, mga pamilyang
Hi guys! Pakita mo dito kaya ka, Jom, may maganda.
oh, mga kabata, mga kabata. Hello mga kabata.
Yeah, pasakay!
Ayan po, ayan po.
Pasakay ako!
Ito po yung mga pamilyang hindi makukulit pero maingay.
Damay ako. Dalawa rin, daming yelo.
Ay, ito, kanitong anak na ita na to.
Wala, tropa yan, tropa.
Ay, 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 mga kabata. Mga,
Kaya, vlog mo na, panood kayo mga vlog nyo. Para kay mga tanga, inagitang ng pampers.
sila Jobert, oh. Kami mga ano ni. Ano yan? Mga kadirek. Ito, mga kabata to. Mga kabata.
Pampers yung
Yan guys, yan po sila. Nandito po kami sa ano, island na walang uwian.
Angel.
Oh, ayan po yung matanda, tumatawag.
Angel!
Mahilig sa bangka.
Basta yun tayo, sabi ko, ay, Ito huli, nagkakasisihan tayo dito.
Ayan na, ayan na, ayan na guys, ayan guys. Nagkakagulo po sila pero hindi po pesta ngayon. Hindi rin po Pasko, hindi rin po New Year. Wala lang po, sama-sama lang kami.
Kuya, mas malaki pa yung abs ko sa'yo, ah.
Wala na akong
Mamaya na. Maligo ka na, tanggal mo yan.
Ayan guys, umiiyak po si Nanay Susit. Ayan po, ampon-ampon po niya.
Mag-vlog ka.
Panoorin niyo po to sa ano, i-share niyo lang, huwag niyo na subscribe para hindi like.
Next! Ay, ikaw magtanggero. Bok! Tama lang yan, huwag masyado mabilis.
Ano ba lugar to? Anong lugar to, Nick? Ah?
Snake Island?
Magulong. <laughs> Ayan po, tinatawag po nila itong Snake Island pero wala pong ahas, wala pong mga bulate.
Mga unggoy lang meron.
Marami po dito, hudas.
Mga unggoy. Wala mo siyang santo.